So mga pads, ito po. So dadagdagan pa po natin yan mga pads, no? Na ibibigay natin sa isang pamilya po na hindi po nila alam na pupuntahan po natin sila.
Oh my God. Ano, sa kabila? Tubig o soft drinks?
Ayan o, mga pads. Ano yan? Baboy? Manok?
Manok sa macaroni.
Ah, okay. Macaroni salad. Ah, bukas. Yan ate. <laughs> So naabot po ba kayo ng ano dito? Magdamag hanggang gabi?
Opo, kasi po marami po nagtatapon eh.
Ah, oo. So mga pads, kung bago ka sa akin channel, no? Huwag niyo kalimutan mag-like, mag-comment, and then mag-subscribe na din po sa aking channel, no? At huwag niyo pong kalimutan pindutin ang notification bell. Ito po siya. Ayan. Ayan. At sa gayon, pag may bago akong upload na video, updated kayo. Updated ka, lalo ka na nanonood. Okay? Huwag po kayong aalis dyan. Bukas po, ibibigay natin ang <clears throat> itong mga pinamili natin. Ibibigay natin sa pamilya. Okay, mga pads. Okay. See ya! Yo, mga pads! So, mga pads, namili tayo ng mga ito, pang Noche Buena. No, yan. Na ibibigay natin sa isang pamilya po sa may lugar namin, sa may Riles po. No? Bali bukas natin ito bibigay mga pads. So surprisein po natin sila. Okay? So mga pads, ito po. So dadagdagan pa po natin yan mga pads, no? Na ibibigay natin sa isang pamilya po na hindi po nila alam na pupuntahan po natin sila. So bukas po yan mga pads, mga katanghalian. Bago sumapit ang Noche Buena, kahit papaano may mailatag sila sa hapagkainan nila mga pads. Okay? Sabayan nyo ako bukas mga pads. So, pupunta natin yung si ano, yung isang pamilya po niya. Sa may bandang Riles po, sa may malapit po sa amin. Okay mga pads. So mga pads, may bibili pa tayo ng ano, asukal. Okay, sama na natin yan. Kasi nakabili na po tayo ng mga sardinas, noodles, spaghetti. Ayun, spaghetti, tsaka spaghetti sauce, kape, asukal, no?
Yun, asukal pala dito. Okay mga pads, ito sa bibigyan natin sa isang pamilya. No, mga pads, kahit pa paano makapagbigay tayo ng konting blessing, no, sa ating mga kababayan. So hindi naman po siya nasalanta ng bagyo. Pero lagi ko po yung nadadaanan pag ako'y pauwi galing sa trabaho. Sabi ko sa sarili ko na bago magpasko o sa 24 ng December, eh, mabahagian ko man lang kahit konting blessing. Ito po ay galing ko lang po sa aking bulsa. No? Hindi pa naman tayo nasahod sa YouTube mga pads. No? Kumbaga yung blessings na yun, wala tayong sakit. May trabaho tayo kahit pa paano mga pads, diba? Wala sakit ang pamilya natin. Yun na yun. Blessings na yun sa akin yung mga pads. Okay? <clears throat> Yan. So, bibili pa tayo ng tubig. No? Siyempre, kailangan natin na bigyan sila ng tubig. Baka mabulunan sila mga pads eh. Pag kumakain sila. Okay? Yan. So, yan na po. Yung mga <clears throat> pinamili natin mga pads. Hindi naman siya karamihan, pero kahit pa paano makapagbigay tulong tayo sa ating kababayan. No? Yan. Ito pong tubig na to, sa ano ko po yan. Sa bunso ko. Ito po, ito po. Tsaka yung soft drinks na, yun, yung hawak ni Mrs. Yan. <clears throat> Tsaka, 5 kilong bigas. No? Para kompleto. Kompleto, sekados. Bukas mamayang gabi, isasalangsan ko na yung mga pads. Tapos babalutin natin para kahit pa paano maganda naman yung preparation. Kaya pagbigay natin ay maganda, maganda siyempre. Kailangan nakabalot. Diba mga pads?
Kainan mo ba yun? Tapos,
So mga pads, bibili muna kami ng ulam. Yan po, mga manok. Okay?
kailan kaya?
Ulam pa bukas.
So mga pads, <clears throat> ito yung bigas na ano, ibibigay natin. Kasama na yung, ito, yung mga iba pang pinamili. Okay? Yan. Sigurado, matutuwa na naman yung pagbibigyan natin ito. Kahit pa paano, no, maibahagi tayo sa kanila. Kumbaga, share the blessing, syempre. Diba mga pads? Ayun mga pads, ito na. Ito na yung ibibigay natin sa pamilya sa may Riles po, no, mga pads. So, sabayan niyo po ako. Okay? Hindi ko na binidyoan yung loob nito. Doon na lang po pagbukas ng pamilya niya. Kasi, so, ano ang nilalaman nito? Bali, inayos ko na po ito, no, mga pads. Okay? So, let's. Sabayan niyo ako. Yo, mga pads, andito tayo sa ano, no, sa pamilya na tutulungan natin, no. Kakatok tayo kung may tao. Sana hindi tayo mabigo, mga pads. Oh, maingay, may dumaan na tricycle. So, ito na po 'yon. Tara, pasukin natin mga pads. Sino po kasama niyo?
Ako lang po, tsaka yung asawa ko, nagbenta po ng kalakal.
So ano po pangalan niyo?
Jessica po.
Jessica, pwede po tayo pasok? Sige po. Ah, yan. Paano po pag naulan po, Nay?
Ay, naman po, okay naman po.
Ay, ate. Hindi po ba kayo nababasa?
Ano rin po, nalagyan din po ng plastic.
Kasi, ganito yan, Nay. Ay, ate. Napapansin ko na po <laughs> dito. Kasi dati wala to, diba?
Opo.
So, pag ako'y galing po sa trabaho, napapansin ko na kayo dito. Kasi minsan walang tao.
Opo.
Hindi ko ano kung saan ko po <laughs> hanapin.
Nangangalakal po sa kami.
Ah, apo. Taga saan po kayo?
Dito po, may, dito na po. Dati rin, opo.
Ah, dito lang din po. Saan po kayo galing?
Teka lang, nangolekta po kami ng basura eh.
Ah, hindi po kayo galing sa ibang lugar o nasunugan.
Hindi po, hindi po.
Dito lang din po sa Muntinlupa.
Opo, yung dati rin po na ano rito sa, natin giniba, sa NSA.
Ah, oo. Dito din po. Okay. So, ano po yung kinabubuhay nyo ngayon?
Nangangalakal po kami, sir.
Oo, oh, yan.
Opo.
So, okay naman po yung ano.
Okay naman po, nakakabili naman po ng kanin ulam.
Yung asawa niyo, nasan po?
Nagbenta pa po ng kalakal.
Ah, lakad. So, ganito. Ay, yung katabi niyong bahay, kasama niyo po yun?
Hindi pa po, iba rin si Ate Lani rin po.
Ah, magkakilala niyo po kayo.
Opo, mag-aalala.
So, wala pa kayo anak?
Nasa asawa ko pong una.
Ilang taon?
Ano na po, binata na po.
Ah, so kay ano, wala pa.
At saka po, meron po dalawa. Nasa lola niya.
Ah, okay po. Yes, <laughs> titingnan mo. Pag naulan talagang basa dito, no?
Opo, opo, okay lang naman po, basta huwag lang po yung bahay.
O yan, oh. Mga pads, oh. Titingnan nyo yung ano ni ate. Talagang, pa pinagtagpi-tagpi lang po siya.
Opo, ganun.
So, vlogger po ako ate.
Opo, vlog.
Oo.
Sige.
Ngayon, siyempre, gusto ko, kasi kung gusto nyo, manawagan po tayo sa mga kapwa ko YouTuber or vlogger na sana kahit papaano makahingi tayo ng konting tulong pa sa ngayong Pasko or sa susunod pang ano, mga bagong taon, may dadating.
Opo. Opo. Susunod. Opo.
Ano, pwede po kayo <laughs> manawagan. O, sige po, sige po.
Opo.
Huwag po kayo mahiya. Ah, sige po ate.
Eh, wala pong Pasko eh. Ay, kami, ano, nangingi po kami ng tulong.
Sige po.
Okay, pamaskong handog po sa mga kasama niyong vlogger, kuya. Yun lang po masasabi ko.
Merry Christmas.
Merry Christmas po.
<laughs> So, ayan po. Okay. So mga pads, nandito tayo sa ano ni ate, no? So kahit pa paano, no, mabibigyan natin siya ng kahit konting tulong ngayong Pasko. So yung sinabi niya kasi dati po palang ano to, bahay sa tabi ng Riles.
Opo, na ano po kami sa kami sa.
Ito po, pakita natin yung Riles, no?
Ay po.
Ayan. Ayan po yung Riles po. Ayan. So doon nangangalakal si ate. So ang trabaho ni kuya, nangangalakal din po. Ayan. Yan po yung Riles. Dati pong may mga bahay dito, giniba. Ngayon bumalik na si ate. Sa mga pads.
Wala pong buhay dun sa housing eh.
O yun, wala daw buhay sa housing. Bakit po?
Eh, ano po dun, napakahirap po ng buhay dun. Pagka wala ka pong ano, hindi kayo makakababa. Eh, wala akong kapit-bahay dun eh, kasi magkakaibang lugar po eh.
Ah, ganun po.
Opo, pagka wala pong
Bumalik kayo dito. Walang hanap buhay doon.
hanap buhay dun, hindi rin ka makakaano, gutom po ron.
Ah, ganun po. So, kawawa naman po ang mga taga-housing. No.
Opo.
Ah, sige po, dito, <laughs> balik na po tayo dito ate. Ayan. So, since na ano naman ngayon mga pads, Pasko naman ngayon, no? So, ito na, di na natin patatagalin. Ate, I mean, ano po ba kayo dyan? Gunting, kutsilyo, para makita na po natin. Ito po ay ano po,
Ay.
kusang ano ko po ito mga pads, no? Kusang pagkakaloob natin kay ate. Total, Pasko naman po. Share your blessing, ika nga. <laughs> Yan, sige. Sige, ate. Kahit mamaya, eh, may pang Noche Buena na sila ate. <laughs> Ano?
Salamat po, Merry Christmas po.
Okay. Ito, face mask oh. Ate ah, lapin nyo na yan. Face shield. Kala ko kasi mag-isa lang kayo eh. <laughs> Yan. Okay po. Ayan. Ito na mga pads oh. Yun naman na binili natin kahapon. Okay. Yan na po, mga noodles.
Opo.
Bigas. Kasi kailangan lang ng inumin.
Okay lang po.
<laughs> Yeah. So, kahit pa paano makapagbigay tayo ng kaunting kasiyahan sa mga taong kagaya ni ate, no? So, sa mga kapwa ko small YouTuber o sa malaking YouTuber, sana tulungan natin yung mga ano, yung mga kababayan natin na medyo walang-wala, no? Kahit pa paano mag-share tayo ng blessing, no? Ito na yung ano, yung ano natin kay ate. Munting handog. Okay, pamaskong handog kay ate sa pamilya.
Pamasko nga lang po.
Ano pong apelyido niyo ate?
Titoy po, Titoy. Jessica Titoy.
Tipoy?
Titoy, Titoy.
T-I A T O Titoy.
Toy. Titoy. Titoy.
Titoy family po. Sila po. So, ito po yung ating ibibigay, no. Yan po mga pads, oh. Sa pamilya nila. Okay, sana maging inspiration po itong ginawa ko sa mga kapwa ko small YouTuber. Kahit di pa tayo sumasahod sa YouTube. Kumbaga, sa bulsa lang naman ito, mga pads, no? So, kahit pa paano makapagbigay tayo ng kaunting kasiyahan sa pamilyang ito. Total Pasko naman eh. Okay? Share your blessing, ika nga. Yan. Yan po. Saan po ito ilalagay ate?
Tatabi ko po.
Yan. Yan po.
Ay, ito.
So, bali, ang ano ni ate, dito sila nangangalakal.
Sarili.
Dito. Yan. Yan. Dito po. Yan mga pads. Sa riles. Yan po yung riles mga pads. Oh.
O, Manong, kakalkalin ko ba yan?
So, yan. Ate. Tama nga din ako. Yan.
Manong, akin yan.
Kasi madalas <laughs> na ako talaga magano dito eh.
Akin yan. Ay. <laughs> Akala ko na.
Dumaan pag ako'y galing sa trabaho mga pads.
Akala ko nangangalakal.
So, medyo maingay.
<laughs>
So, ayan oh. Ayan.
Ay, sako.
Ito yung ginagawa ni ate oh. So, ayan po yung kanyang ano, ha, ang kanyang hanap buhay.
Ilalagyan ko si papel.
Pangangalakal po. Silang mag-asawa po mga pads. No? Yan ate. <laughs> So, naabot po ba kayo ng ano dito?
Yes, sir.
Magdamag hanggang gabi?
Opo, kasi po marami po nagtatapon eh.
Ah, oo. Hindi po ba kayo natatakot pag sa gabi nag-ano?
Hindi naman po, may ilaw naman po.
Ah, may ilaw naman po oh, sa gabi.
May flashlight po rin kaming gamit.
Oo.
Saan junk shop niyo po yan binibenta?
Sa ano po, kasi sarado po junk shop eh.
Saan po?
Kay Lusa Lugaw po.
Ah, malapit lang.
Opo, malapit na po.
Ah, oo. So, ayan po mga pads. Ayan po ang ano ni ate. Sila mag-asawa. So, kahit pa paano nabigyan na po natin ang kanyang ano, munting handog. Na kahit pa paano makakapaghain sila nitong ano, Noche Buena.
May not to be.
May pang Noche Buena na si ate.
Opo.
<laughs> Yan. Kahit pa paano. Kaya mga pads. Kapag na ano dito ate, pag nadaan ng ano, yung tren, talagang ano, no, maingay.
Opo, maingay.
So hanggang sa gabi po, hanggang ano po, hanggang ano po yung ano?
Alas 9 lang po eh. Alas 9 lang po yung train.
Ah, alas 9.
Opo. Alas 9 lang po.
Galing po ano na yun, Manila.
Opo, opo, Manila.
Ah, okay. So yun, may mga kapitbahay pala si ate. Mga galing housing din po ba yan ate?
Opo, ganun din.
Ah, so mga galing housing po yan, mga pads. Dito ulit sila na napadpad kasi wala daw buhay daw, walang kabuhayan no ate.
Mahirap doon, kuya.
Oh, may help daw yun mga pads. Okay. Ayan. So medyo maingay, medyo mana <laughs> tricycle mga pads. Okay. So kayo tay, saan din po kayo tay? Dito lang po kayo. Ah, yun.
Oh, nakakala rin yan eh.
Okay mga pads, ayan oh.
Nakakalakal din yan.
Madami pala sila dito. So sige, pag medyo na makaluwag-luwag, baka pagbigyan din natin yung tong pamilya na to, okay? Na mga pads. Kahit wala pa tayong sahod sa YouTube. Bibenta nyo na po yan, tay.
Opo, kuya. Pero sarado po yung dito na eh.
Ah, yan na yan. Magkano po per kilo niyan, tay?
Hindi po pare-pareho, kuya eh.
Ay, iba-iba?
Mababa po yung kalakal talaga.
Ay, pag plastic, mababa.
Dati 16. Ngayon, magkano na lang po? 12.
Plastic po yan, iba-iba na. Basta, ah.
Oh, iba-iba po. Iba-iba po.
Oh.
Yan. Huwag na ako bigas tubig. Ay,
So, mga pads, nakita nyo naman yung paano kalagayan ni ate, no? So, kahit pa paano, eh, mabigyan natin sila ng kahit kaunti pang tulong. Kasi talagang, tignan nyo naman po, oh. Okay. Kaya pag nag-uulan po yan, basa po yan. Kaya nakakaawa po. No? Tignan nyo po mga pads. Ah. Ang kanilang ano. Kaya pag umulan po yan mga pads, pasok po diyan, oh, sa may dingding po.
Oh, ay, may napako kayo?
Okay.
Hindi na kayo ano sariya.
Ayan, papasok po yan dito. Pababa po kasi ito eh.
Tatukan kami.
So, malamang may tendency na maabutan yung kanilang kama ng mga pads.
Kaya niya, nakaya mo. Ito pa.
Okay. Ayan po. Oh.
Yan po. Okay mga pads. So kahit pa paano, sa mga kapwa ko YouTuber, maliit man o malaki, no? Sana kahit pa paano makatulong man tayo sa kanila. No? Kahit hindi Pasko, basta may naitatabi tayo, malaking bagay na po yun sa kanila. Matutuwa at matutuwa na din po yun.
Ay, kikyata doon.
Kaya gaya sinabi ko, share your blessings. No?
Yung,
Kahit anong ano, pwede natin ibigay sa kanila. Damit man niya, or cash, no? O mga pagkain, pwede naman po, tatanggapin naman po nila yan, mga pads. Hindi naman po sila mapili.
ito karton.
Nakipasasalamat na din po sa ano na din sa kanila yan, mga pads. Kaya ganon. Okay? So, yan, oh, ayun na nakakolekta ni ate, oh. Bebenta na yan, ate.
Opo, ibigay ka na.
Oh, bebenta na po yan, mga pads. Yung nakolekta ni ate sa pangangalakal. Yan po.
Ikaw na ba? Ikaw kami, para magpasa ako nito.
Tansyan nyo tayo, mga ilang kilo na po yan pag nabenta.
Hindi ko minsan 200 plus lang po. Mura ko kasi ng kalakal.
Ah, mga lang po. Ah. Eh di maghapon po kayo nangangalakal, tay?
Doon,
Maghapon po. Ah.
doon, tibak pa to. Wala ka dito, tibak pa kami.
Maghapon ka po kayo nangangalakal niyan, ate.
Ba?
Maghapon po, mula umaga hanggang, minsan maabot ba ng gabi?
Opo, mula maga hanggang gabi.
Ah. Nakakaos naman po.
Opo.
So, ayun po mga pads. Kahit pa paano nakakaos sila ate. Pero iba pa yun yung kahit pa paano may maibigay tayo ng kaunting tulong para sa kanila mga pads, no? Para sa mga kagaya nila ate. No? At least kahit pa paano marangal yung trabaho nila mga pads. Hindi galing sa masama. Kahit ganyan lang po sila ate. Yan.
Pero mga
Yan, puno na po yung ano ng tricycle.
sarado dun eh.
<laughs>
Sabi ko binenta sila, hanap tricycle. Tulungan mo. Hiram ka ng karton.
So mga pads, nabigay na natin yung para kay ate, no. Sana kahit pa paano mabigyan natin sila ng kaunting tulong. Masaya ako kasi kahit pa paano, kahit small YouTuber lang tayo, eh, nakapagbigay ano ako, kasiyahan at kaligayahan sa mag-asawa, no. Okay? Hindi naman tayo humingi ng anumang kapalit.
Tama nga sabi ng ating idol na kapag tumulong tayo, dapat bukal sa loob natin. Hindi yung magbablog lang tayo para dumami ang views. Huwag yun. Huwag natin dayan ng mga viewers, mga pads. No? Yan, gaya ng sinabi ko mga pads, dapat bukal yung pagtulong natin sa ating mga kababayan natin. Yan yung pag ako'y sumahod ulit sa, ano, <laughs> pag ako'y sumahod sa YouTube mga pads, na hindi lang isang pamilya tutulungan natin. Siguro madami na sila. Okay mga pads, kaya supportahan niyo po ang aking channel. Salamat po sa mga bagong pasok, no? Kaya Merry Christmas po sa inyo lahat. Okay, hanggang dito na lang po. See ya!